Sa iba pang ulat, patuloy na naninindigan ng pamahalaang Pilipinas na resolbahin sa mapayapang paraan ang issue sa pinag-aagawang teritoryo ng West Philippine Sea. Ayon kay Pangulong Aquino, ito ay sa pamamagitan ng pagdulog pa rin sa International Tribunal para ito ay maresolba. Ito ay sa kabila ng paninindigan naman ng China na huwag makilahok sa arbitration case. Maging ang Department of Foreign Affairs ay naninindigan na ang aksyon ng tribunal ang tanging paraan para mapayapang maresolba ang issue sa pagitan ng Pilipinas at China hinggil sa pinag-aagawang teritoryo.
Isa sa issue dito talaga, para pag narinig natin ng China, parati sinasabi yung indisputable fact of their unquestioned sovereignty. Yung point nga disputed, no? And we are questioning. So, kailangan na resolution. And yung arbitral track is one of the solutions because all, both of us and others have said let us conform to international law. So that is uh, embodied in UNCLOS as a, as a method, no, to, to settle the dispute.
Tuloy pa rin po ang kaso, no, kahit na wala pong participation ng China. Uh, malinaw po yan dun sa dun sa dispute mechanism under Annex seven ng UNCLOS. Hindi po kailangan uh, may consent ang dalawang partido para mag, magkaroon po ng kaso.